Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, susubukan naman natin bumiyahe panggabi. Ngayong araw, susubukan natin bumiyahe and para makita nyo sa mga gustong mag-sideline dyan, uh, sa Grab, panoorin nyo ang video na to hanggang sa matapos. Bibiyahe tayo ngayon, kunyari may pasok tayo sa umaga at sideline lang natin ang pagiging Grab car driver sa gabi. Ngayong araw, susubukan kong bumiyahe ng tatlong oras lang kung kikita nga ba sa pagiging Grab car driver pag ilang oras lang ang biyahe mo. Time check nga pala is seven sixty na ng gabi and subukan nga natin bumiyahe hanggang alas diyes ng gabi kung magkano nga ba ang kikitain natin. Marami kasing nagtatanong sa atin kung pwede nga ba bumiyahe sa gabi, kung kikita nga ba, kung gagawin nilang uh, sideline lang ang pagiging Grab car driver sa gabi. Yung iba kasi sa atin may pasok sa umaga, so panggabi lang sila pwede. Paglabas nila ng trabaho, saka pa lang sila makakabiyahe sa Grab. Para malaman nyo kung magkano kikitain nyo, yung posibleng kikitain nyo, gagawin natin, bibiyahe tayo ngayon sa gabi para uh, may idea kayo kung pwede nga ba maging sideline lang ang pagiging Grab car driver. Hello guys, uh, kakabukas lang natin ng app natin and pinasukan naman tayo agad uh, ng booking. So two hundred plus yung fare, uh, kaso medyo malayo yung pick up, nasa uh, two kilometers. Pero okay lang, medyo malapit lang kasi gabi naman ngayon, wala masyadong traffic. Pick upin ko lang si passenger, tapos update ko kayo pag na-drop na natin. Hello guys, uh, update lang, uh, kakababa lang ng passenger natin. Uh, mabilis lang, bali twenty-one minutes lang na hatid natin agad yung passenger natin. So ang two thirty-eight yung ano nila, yung fare. Tapos nagtip naman ng twenty pesos. So tapos hindi pa sila nakakababa, pinasukan tayo agad ng booking. Kaso medyo malayo yung ano, pick up, two kilometers, pero estimated ng time dito is seven minutes. So okay lang. Ah, uh, malapit lang din yung drop, nasa halos katabi lang. Bali seventy-nine pesos lang yung fare. Mura lang pero okay na to. At least ano, uh, tuloy-tuloy yung booking natin. So yun nga lang, medyo talo pa ano, uh, yung pick up medyo malayo-layo ng konti kasi consume din sa oras. So bali sunod-sunod naman yung booking ngayon. Uh, nga pala araw ng Friday ngayon and medyo traffic pa kaya sunod-sunod yung booking. Mabilis pasukan. Yun nga lang, medyo malayo-layo yung bato. So punta muna ako sa passenger natin, update ko kayo pag naibaba ko na siya.
Hello guys, kakababa lang natin ng passenger natin. Ang bilis lang. Uh, five minutes lang na hatid na natin agad. Malapit lang naman kasi. seventy-nine pesos yung fare. Tapos pinasukan na naman tayo agad. Ang bilis ngayon. Araw kasi ngayon ng Friday. Ang bilis ng pasukan ng booking. So malapit lang dito yung pick up. Uh, ang fare niya is one hundred three pesos. So maganda lang pagka ganito, mabilisan yung ano, yung pasahero. Tapos medyo hindi na traffic ngayon, kaya mabilis din natin na hahatid. So ngayon papunta ako sa pick up location ng passenger natin. Uh, medyo malapit lang din natin ihahatid siya kasi nga one hundred pesos lang yung fare. Mag-update ako ulit sa inyo mamaya pag na-pick up na natin siya at nahatid na natin dun sa kanyang destination. Uh, so far, tuloy-tuloy naman yung booking. Bali, nakakapangatlo pa lang tayo. Pipick upin ko ngayon pangatlong booking pa lang. Pag na-drop natin to, meron na tayong uh, uh, four hundred pesos na fare. So, ang oras ngayon is alas otso pa lang. And siguro mga eight twenty mahatid na natin to. Meron na tayong four hundred pesos. So, mag-video ako ulit mamaya pa kung ganito ba yung ano, tuloy-tuloy pa rin yung booking natin. Time check guys is eight twenty-five na ng uh, gabi. And pakababa nga ng passenger natin, pinasukan tayo agad. So, yung pick up, uh, one kilometer, uh, dito lang din sa Makati. Papunta siya ng Glorieta four, one hundred thirty-one yung fare. So far, sunod-sunod po yung booking. Bali, pang-apat na natin tong pasahero. Update ko kayo mamaya kung makakamagkano tayo sa gabing ito. And maganda yung pasok ng booking ngayon. Sana tuloy-tuloy hanggang mamaya. Dito ako sa stoplight, papunta pala ako dun sa passenger natin. So mag-video ako ulit mamaya. Hi guys. Uh, kakababa ko lang ng passenger natin. So bali kanina, uh, paghatid natin ng passenger dun sa Glorieta four, pinasukan naman tayo agad. Papunta naman dito sa Rockwell. So one thirty-four yung fare and mabilis nga lang natin natapos. Actually twelve minutes lang nahatid natin agad dito si passenger. Bali nakakalimang booking na tayo and meron na tayong six hundred eighty-five pesos. Tapos meron din tayo natanggap na tip na forty pesos. So, so far nakaka seven hundred pesos na tayo. Time check nga pala is nine o'clock na ng gabi. Wala pa tayong booking ngayon. Hindi katulad kanina. Sobrang bilis ng pasok ng booking. So update ko kayo mamaya pag pinasukan tayo ulit ng booking.
Hi guys! Dito ako ngayon sa Makati Ave. Kakababa ko lang ng passenger. Uh, ga galing siya ng Rockwell. Kanina habang nagvi-video tayo, uh, pinasukan tayo agad ng booking. Tapos kakababa ko nga lang kila sir uh, dito sa may Makati Ave. Bali yung price niya is ninety-nine pesos. So far, nakaka seven hundred eighty-four pesos na tayo. And ngayon nga pinasukan tayo ng booking. Uh, pipick upin ko lang siya dito rin sa Makati. Papunta na, actually bali ano siya, uh, dalawang drops. Uh, one pick up, dalawang drop. Yung isa dito lang din sa Makati da-drop ko. Tapos yung pangalawang drop ko sa B G C. So ang price niya is two hundred ninety-eight pesos. Medyo malaki-laki pero medyo malapit lang. Kasi nga dalawang drops to. So uh, papunta ako ngayon sa pick up location. Uh, time check nga pala is nine fifty na ng gabi. So sana makalagpas tayo one thousand ngayon. So far okay naman yung biyahe. Mag-video ako ulit mamaya, pick upin ko lang yung passenger natin. Hi guys, update lang. Uh, kanina galing B G C. Uh, pagbaba nga natin ng pa- passenger natin sa B G C, nag-set tayo ng my destination papunta dito sa uh, Malate. And then pinasukan tayo papuntang Makati galing B G C. Uh, nasa two hundred yung fare. And then tuloy-tuloy na nga yung booking natin. Nagsiset tayo ng my destination papuntang Malate. Kaso mga nakukuha natin booking within Makati lang din eh. Hindi tayo napapalayo, hindi tayo nakakarating ng ano, ng uh, Malate. So from Poblacion kanina, yung galing B G C nating uh, passenger, pagbaba natin nakakuha na naman tayo ng booking sa Makati papunta dito rin sa may Chino Roces. Ang fare niya one hundred eleven lang, uh, mababa lang. Tapos pagkababa nga natin ng passenger, pinasukan na naman tayo ng booking. Uh, dito pa rin sa Makati. So papunta naman siya ng Pasay. Medyo malapit-lapit lang, kaso ang problema, uh, malayo yung pick up, two point four kilometers. Tapos sa Makati kasi pagka ganitong oras na mga uh, mag eleven na kasi, maraming saradong kalsada na sa Makati pagka ganitong oras. Sinasarado kasi nila yung mga street dito. Kaya medyo malayo-layo yung iikutan natin, iikot pa tayo ng EDSA. Uh, yung pick up natin sa may Evangelista lang eh, malapit lang sana. Kaso nga maraming ano, saradong kalsada kaya hindi tayo makalusot. So so far nasa one four na tayo ang kinita natin. And siguro Paabutin ko lang ng one five mahigit siguro, tapos uwi na ako. Magpapakarwash lang. And then titingnan natin mamaya kung ano oras tayo makauwi. Sana pasukan pa tayo ng booking. Magsiset ulit ako ng my destination. Pauwi naman ng bahay. After ko siguro nito mahatid yung sa Pasay. So mag-update ako mamaya pag-garahe ko kung uh, makakamagkano tayo ngayong gabing to at kung anong oras tayo matatapos. Hi guys, time check is uh, eleven fifty-one na ng gabi. So kakarating ko lang dito, andito na ako sa garahe. Uh, bali kanina, uh, yung huling passenger natin, pag-drop natin sa Pasay, natapos tayo mga eleven o'clock. So nag-set tayo ng my destination ulit papunta dito sa bahay. Tapos pinasukan tayo, kaso medyo malayo yung pick up kaya kinancel ko na. So ang ginawa ko, umuwi na ako ng bahay tapos nagpa-car wash nga tayo. Kaya inabot tayo ng alas onse, mag alas dose na ng gabi ngayon. So pero yung huling booking natin, uh, alas onse natapos natin. Ah, uh, nga pala guys, yun lang kagandahan pagkagabi, medyo sunod-sunod yung booking. Tapos araw pa ngayon ng Friday kaya marami talaga nagbubook ng Grab, maraming pauwi, maraming gumagala. Kaya kanina nung nagset ako ng my destination papuntang Malate, uh, galing B G C, ang mga pumapasok sa aking booking papuntang Makati lang eh. Hindi ako nilalayo sa Makati. So naubos yung apat na my destination ko, hindi ako nakarating ng uh, Malate. Pero ayos lang, uh, at least tuloy-tuloy yung booking. Yun nga yung huling ano natin sa Pasay, uh, pasahero. Tapos papunta dito sa Makati, wala namang booking na pumasok na. Kaya nag-decide na tayo na umuwi na kasi sobrang gabi na rin. So maganda sa gabi guys bumiyahe dahil nga wala masyadong traffic. Tapos mabilis yung pasok ng booking and sa gas hindi masyado uh, magastos dahil nga walang traffic. Tapos yung aircon natin hindi hirap. Uh, actually yung aircon ko nasa two lang. Unlike pag umaga, lagi na lagi naka three kasi nga sobrang init talaga sa umaga. So bali ang kinita natin sa araw na to, uh, umabot tayo ng one thousand five hundred twenty-three. So malaki-laki na rin. Nag-start tayo ng mga seven past na, mga seven thirty na siguro tayo pinasukan. Tapos nga uh, natapos tayo ng mga eleven. So bali umabot tayo ng three and a half hours. Uh, not bad sa three and a half, three and a half hours. Uh, nagkaroon tayo ng one thousand five hundred. So yung gas natin siguro sabihin mo na mga three hundred, three hundred to four hundred pesos. So may malinis tayong one thousand plus. And syempre, ilang oras lang naman. So sa mga nagbabalak mag-Grab, uh, at may trabaho naman kayo, uh, maging sideline nyo lang yung ganitong trabaho. So pwedeng pwede pag out nyo sa trabaho nyo, mga alas siyete, pwede na kayong bumiyahe sa Grab. So kaya nyo kumita hanggang two thousand siguro kung masipag kayo, mga hanggang alas dose ng gabi, umuwi kayo. Uh, kaya niya kumita ng two thousand. Minsan umabot ako ng hating gabi and nakaka two thousand pesos nga ako. Pero kung sideline lang naman, mga hanggang ten o'clock, so kayang kumita ng one thousand mahigit. Eh, not bad kasi sa three hours, one thousand mahigit. Ang minimum ngayon ay nasa five hundred sixty lang, eight hours pa na pasok. So sa mga full time naman sa Grab, katulad ko, luma-, uh, lumalabas ako sa madaling araw, nag-start tayo ng mga four o'clock and hanggang ten A M ng umaga. So nakaka two plus na ako niyan, two five. And sa gabi naman, kung maka one five ako, eh, uh, may malinis tayong four thousand pesos. So ganoon yung diskarte ko kasi nga, uh, sobrang init talaga sa umaga. Sobrang uh, talo din tayo sa gas. Kasi nga hirap yung sasakyan natin dahil sa aircon, malakas sa aircon. Dahil nga sobrang init, kailangan natin magmalakas yung aircon. Tapos sa umaga medyo traffic pa, uh, consume din siya sa gasolina natin. So mas advantage pa rin, uh, madaling araw kayo bumiyahe, tapos hanggang umaga wala pa masyadong traffic, tapos uh, balik na lang tayo sa gabi, biyahe ulit. So yun lang, uh, sana nagkaroon kayo ng idea uh, sa mga, sa mga nagbabalak dyan, maging sideline yung Grab or full time. So yun yung possible na magiging income nyo sa pang-araw-araw. So maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsawang manood sa mga videos natin. Asahan nyo mag-upload pa ako ng mga ganitong videos para magkaroon kayo ng mga ideas kung paano nga ba at magkano ang kikitain dito sa Grab. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. Again, ito sa Buttered Husband at your service. Good night! Naghahanap ka ba ng pera para pandagdag sa iyong negosyo? Or pambili ng sasakyan? Good news para sa inyo. Ang eighty-eight Asia Finance ay nagpapalo ng up to fifteen million pesos. Yes, tama po kayo sa narinig nyo. Up to fifteen million pesos po ang pwede nyong utangin sa eighty-eight Asia Finance. At hindi lang yan, napakababa po ng kanilang interest rate. Kung one year mo lang babayaran ang inyong utang, ay nagkakahalaga lang ng zero point eight three percent per month ang magiging interest ng inyong loan. Pag sa loob naman ng two to five years, babayaran ang inyong utang, ay nagkakahalaga lang ng zero point nine two percent interest rate.
Napakababa po talaga ng kanilang interest rate. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, magpa-approve na kayo sa eighty-eight Asia Finance. Sa loob lang ng two to three days, pag kumpleto ang inyong requirements ay magkakaroon ka agad ng approval. At ito nga pala ang mga property na ina-accept nila sa collateral loan. Pwede ang condo, house and lot, or lot only, or commercial space ay ina-accept yan dito sa eighty-eight Asia Finance. Kung interested ka, message ka lang sa number na to, or comment ka lang sa video na to, or i-follow mo yung Facebook page natin na Buttered Husband at mag-message ka lang doon at re-replyan kita kaagad. So kung may nakatenga ka lang naman na property dyan, so ano pang inaantay mo? Tara, apply na sa eighty-eight Finance at ako mismo ang mag-process ng mga papeles nyo. Maraming maraming salamat po.